Sirang sira na ang mga halaman sa sobrang lamig. Ang dami pa nating aanihin, dapat aanihin bago mag-snow. Yan. Ang dami talaga. Kung nahiligan mo ang pagtanim, di magtanim ka. Kahit mga ilan lang na mga puno, magtanim ka para may makain ka. Pag namatay, huwag kang ma-discourage. Tanim ka pa rin ng tanim. Damihan mo ang pagtanim. Para pag may masisira, may matitira pa. O di ba? Huwag kang palaging manghihingi sa kapitbahay. Tapos pag hindi ka binibigyan, ikaw ay magagalit. Sasabihan mo pa na madamot. Ipag ang lahat ng mga tao ay nagtatanim, di ba yung mga anak may maulam na hindi na kailangan bilhin sa palengke. Kahit nakatira ka sa syudad, pwede kang magtanim kahit sa mga paso lang, balde-balde. Kahit bumibili ka lang ng ilang balde. Kaya lang pag may tinatanim ka, babalik-balikan talaga yan ng kapitbahay hanggang sa maubos. Hihingiin. Pero para sa akin, maganda talaga pag ang bahay may nakabakod. Kahit kawayan lang. Maganda yun para hindi ma-access ng madalian sa kapitbahay para manguha ng mga gulay. Para manguha sa mga tinatanim mong mga gulay. O, di ba?
Yan kasi ang problema ng Pinoy. Pag may nagtanim na kapitbahay, yun, hihingian ng hihingian kung sino yung may tanim. Pero pag magtanim ang lahat, hindi magugutom kahit malunggay. Pwede na nga itanim sa ano eh, sa yung sa kahit sa ano, yung mga balde-balde. May nakita akong video na tinatanim lang sa lalagayan ng mineral water. Yun, pwede yun. Para makatipid. Minsan kasi, yung kapitbahay natin nanghihinga ng lalo na malunggay, almusal, tanghali, at saka panghapunan. Pwede naman silang magtanim, bakit hindi magtanim? Marami kasing dahilan. Kaya pag yung kung sino yung may tanim, yun ang uubusin. Eh pag buong barangay ang walang tanim, at kung sino yung may tanim, yun ang kawawa. Pag hindi pa napagbigyan, sasabihan pa ng ang sama-sama, madamot. Di ba?